When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hi mga lalabs! Magandang hapon. Hapon na dito guys. Nandito ko sa labas. Ano na, 5:30 ata. So maliwanag na yung 5:30 kasi nga summer na siya. So nandito ako, mainit na guys. So super ano na siya, malinsangan. Kasi ito oh, gawa ni Daddy. Nag-trim siya ng yan yung sanga ng mga lemon. Ngayon, pinatuyo para madali siyang itapon. Ako na lang magawa dahil alam mo naman si Daddy, nasa dialysis session siya ngayon. At saka, ano ba, mapapagod siya, kaya ako na lang gagawa nito. Kaya siya nag-trim kasi yung box namin for bagahe, <clears throat> nilipat niya dito sa lilim dahil nga mainit na ngayon at hindi ito pwedeng ipasok sa loob. So ito yung box guys. So naka-ready na yung ilalaman niya dito. Kaso lang sabi niya hindi ko ilalaman hanggat hindi pa ipapadala kasi baka masunog sa ano, matunaw sa kainit-initan. Ayan guys, ang ano niyan, ang measurement niyan, 1 meter crate daw yan. So yan, diyan ilalagay yung mga electronics, basta yung pabagahe namin. <clears throat> So ngayon, wala pang laman yan kasi 'di ba, mainit nga eh. So anuhin muna niya. Tawag dito. I-ready muna niya lahat doon, tapos pag na may pera na pang bagahe sa kanya, ano yan, i-dispose na ba, tawagin na yung ano, yung cargo company. So ito yung gawa ko ngayon. Hari ko, mainit na eh. So putol-putulin ko siya guys, lagay dito para mas madali siyang ano, itapon. Pero ano yan eh, may tinik eh, kasi ang lemon, di ba?
Mamaya ulit, guys. Ayan guys, hindi natapos guys, oh. Bukas na lang ulit kasi ano na, medyo madilim na, magdidilim na dito. Hindi na maganda. Wala kasing ilaw dito sa labas eh. Katapon naman kami ng isa, kami dalawa ni Ray. Lagay ko muna ito sa tabi. Hoy, Mingming. Dapat nang higa ko dyan, Mingming ah. Tapos bukas ulit. Bukas ng hapon kasi sa umaga mainit. Dahan-dahan lang matatapos din.
Yung pamangkin ko naglinis ng sasakyan ng papa niya. Tapos na. Papards. Naglinis siya ng sasakyan ng papa niya. Kasi sobrang dumi na. Ni Usbi na po dahil siya punas-punas king kanang hapit na maabot sila papa nimo next week. Tapos na siya guys. Uy, kuhaan ang trapo gibutang nimo diri kay Tito Arnold di mo ang trapo. Mulakaw ata siya ging. Pars, alis ka? Alis ka? Ah, kasi yung pa, ano, <laughs> yung pampunas pinatong niya dito ba? So, yun lang guys. Bukas uli. Bye-bye. Yan guys, pasok na tayo. Magluto ko ng pusit. Magluto ko kuan ging. Nokos. Kapalit ko nokos gahapon sa Lulu. Magluto ko ng pusit guys. Dinner. Ayan oh. May bukas ng mga ilaw oh, kasi madilim na. Magdidilim na. Ano na kasi? 7 o'clock na ata. Okay, one minute. Ayan yung pusit guys. Nalulutuin ko. Adobong pusit. Alam mo guys, magtagal ng panahon na hindi ako kumain ng pusit. Then yung nagkaroon ako ng severe allergic reaction sa hipon. So natakot ako na ano, kaya pati pusit no, nagkaka-allergy ako. Pero this time, kumain na ako ng pusit, pero unti-unti lang. Tsaka hindi na ako nagkaroon ng masyado ng ano, yung parang hindi ako makahinga, okay na ako. Pero ang hindi ko lang talaga binalikan guys, yung hipon. As in hindi, kasi talagang yun ay severe talaga sa akin. Pero ang pusit medyo okay na ako. Wag ko lang pasobrahan. So yun guys, luto na tayo.
Nandito sa ano, CR na mo. Ayan, naluto na guys. Naluto na mga lalabs ang adobong pusit natin. Ayan. Maraming sabaw kasi gusto nila maraming sabaw kasi magbahog-bahog sa sabaw. Bahog sa sabaw guys, no? Masarap sa kanin yung bahog ng sabaw.
Tapos, ang ulam ni Daddy guys is sinigang na isda. Sinigang na black salmon. Niluto ko yun kayo ng umaga. Tapos may mga ano pa. Marami pa oh. Marami pa. Kaya, pero kumain na din siya. Nandun siya nagpaharahay. Nanood ng TV. Kasi nagdialysis yan kanina. Nagpaharahay na sa TV. Ayan guys, kain na tayo. Ating ulam is pusit. Alam, ako lang kakain kasi mamaya pa daw si Mika, yung pamangkin ko. Si Rhea naman nakatulog sa sopa. Sarap. Pero inom pa rin ako ng antihistamine mamaya. Kasi maintenance ko naman yun eh, every night. Pero iba pa rin ang lasa ng pusit sa Pinas, guys. Ewan ko. Iba talaga ang lasa sa pusit sa Pinas. Manamis-namis. Dito, iba. Actually, ang Oman, ano, rich in fish, mga laman dagat. Pero ang lasa, iba talaga sa Pinas. Ewan ko bakit. Siguro dahil daw sa klima. Minom pala ako ng kape. Dahil diba sobrang init dito. Sobrang init kapag summer. Init eh. Init guys. Ayun. Ayun. Bukas ulit guys. Bye-bye. Thank you again for watching. This is MomiElyn in Oman signing off.